Ito pala parang hindi lalaki, para palang babaeng chismosa itong kausap natin. Eh de kagaguhan yan tanong mo, tanong ng gago yan, yan ang sagot ko sa'yo. Mamaya magbabasa ako, tingnan mo. Pero tinutuwid ko lang yung maling paniniwala mo, na pag isang teksto lang, hindi ka pala maniniwala, matigas ang bungo mo. Pinagbibintangan niya ang salita ng Diyos na mahina pag isa lang. Yan ay napakalaking katangahan at katarantaduhan. Manluloko ka ba talaga o sanay ka bang magpakapal ng pagmumukha mo? Alam mo, Brad Mel, Mister Moderator, para tayong nakikipaglokohan sa isang batang gago eh. Ginagago mo tao eh! Ginagago mo tao eh!
Iba yung iba-iba yung hindi inanyo, hindi.
Wala naman ako sinasabing larawan eh!
Ang sabi, hindi nga inanyo ang Ang tanong ko kasi kung meron o wala.
Ang kulit mo eh! Wala akong sinasabing larawan, ang tanong ko maliwanag. Yung bandit, sandali! Matuto ka ng disiplina! Talo ka na! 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 Talo ka na!
Ewan ko na lang, Brother Vincent. Talagang mga siguro eh, pang mental hospital yun.